Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang nakaukit na markang natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Mapapansin natin dito na ang kakaiba sa batong ito ay meron itong nakaukit na mga simbolo sa kanyang bahagi na ito. Base sa aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay isa itong markang nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa ilalim ng naturang lugar. Sadyang may iba't ibang bersyon ang mga markang ginamit ng mga sundalong Hapon na nagbibigay pahiwatig sa kahulugang treasure under o nakabaon sa ilalim ang mahalagang bagay. At ang nakaukit na marka sa bahagi ng batong ito ay isa lamang sa mga ito. Ang nakaukit na linya dito sa gitna kung saan sa dulo nito ay may butas ang siyang nagbibigay pahiwatig na ang deposito ay nasa ilalim. Ang ibang kahulugan nito ay nagpapahiwatig ito ng kahulugang pinakadulo, kaya sa kadalasan ay ginamit na rin ito ng mga sundalong Hapon para ipahiwatig ang pinakadulong bahagi ng isang lugar tulad ng lumang daanan at sapa. Kung hindi naman lugar ay mga bagay sa paligid tulad ng mga lumang puno at malalaking bato. Ngunit pagdating dito sa ating marka, nasabi kong ito ay nagpapahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa ilalim dahil sa mga kasama nitong nakaukit na simbolo. Ang nakaukit na maikling linya na ito ang siyang sumasagisag sa naturang marka na ito. Ipinapakita nito ang ibabaw ng lupa at ang kinalalagyan ng ating marka sa lugar. Kaya maaari nating isipin na ang nakaukit na maikling linya na ito ay ang ating sinusuring marka. Kung minsan ay isa itong butas at hindi maikling linya na tulad nito. Kapag isang butas ang ginamit dito, pareho na rin ang nais nitong ipahiwatig. Pero wala tayong ideya sa kung anong uri ng deposito ang nakabaon sa ilalim, sapagkat ang nakaukit na maikling linya na ito ay nagbibigay palatandaan na ang uri ng nakabaong deposito sa ilalim ay mga nakakahong ginto o boxes of gold.
Sa kahulugan pa lamang ng dalawang nakaukit na simbolong ito ay malinaw itong nagsasaad na ang mahalagang bagay ay nakabaon sa ilalim. Pero ang hindi malinaw dito ay kung sa ilalim nga ba mismo ng naturang batong marka na ito ang siyang ating uumpisahang hukayin o ang digging spot. Ito ang siya namang lilinawin ng nakaukit na linya sa bahagi ng batong ito. Ang nakaukit namang linya na ito ang siyang nagkukumpirma sa bahagi ng batong marka na ito kung saan tayo mag-uumpisang maghukay o tinutukoy nito mismo ang digging spot. Base sa aking mga karanasan na may pagkakatulad sa markang ito, ang markang inukit ng ibang mga sundalong Hapon ay isa itong arrow sign kung saan ay isang malinaw na pointer. Maaaring isang linya ang inukit ng mga sundalong Hapon sa batong marka na ito, sapagkat kung ating pagmamasdan ang hugis ng batong ito, mapapansin natin na ito ay parang hugis arrowhead. Sa kabuuan, ang ating uumpisahang hukayin o ang digging spot ay dito lamang sa gilid na bahagi ng batong marka na ito. Kapag ito ay ating inumpisahang hinukay, meron tayong madadatnang mga nakabaong marka o buried markers sa ilalim nito. At ang mga nakabaong marka na ito ang siyang maaaring makakasagot sa mga katanungan tulad ng kung gaano kalalim ang ating huhukayin at kung merong nakaabang na patibong. Shoutout kay ka-TH na si Henry Asuncion. Shoutout kay ka-TH na si Virgilio Camrillo. Shoutout kay ka-TH na si Ronvels Villareno. Shoutout kay ka-TH na si Jason Mangaoang. Shoutout kay ka-TH na si Charlie Libusada.